Guys, ang supply sa poste ay tinatawag natin yan na distribution line. Sa distribution line, may dalawang linya dyan, primary line at secondary line. So yung primary line guys, yan yung nasa taas ng poste. Makikita niyo yan, yung tatlo na yan. So yan yung tinatawag natin na primary line. So live kada isa niyan, pwede yan magkaroon ng supply na 7,000 to 39,000 volts. So nakadepende yan sa laki ng city. So ganyan kataas yung voltage niyan guys. Kaya kailangan natin kung magputol tayo ng kahoy, so iwasan natin na masagi yan kasi pwede natin ikamatay agad yan. So sa secondary naman guys na linya, so nakadepende din yan sa banking ng transformer. Merong 3 phase at single phase. So ang secondary guys, yan na yung output ng transformer, no, na papunta na yan sa bahay or sa mga kumpanya. So yung sa pambahay lang guys na supply is 220 volts. Yung sa mga kumpanya naman, mayroon yang 3 phase. So pwede yan magkaroon ng supply sa 3 phase na 220 volts, pwede yan magkaroon din ng 440 volts, depende sa need na supply sa mga company.